Unang-una, talk to us about the importance of this initial presentation or appearance ni Duterte dyan po sa ICC.
Mahalaga to, Christian, kasi ito yung unang step, ano, tawag nga initial appearance, ano. Kasi talagang ang pakay nito ay confirm siya nga yung tao na nasa arrest warrant. Kaya tinanong yung kanyang name, tinanong yung kanyang birthday. Oh, at ikalawa, binigyan din siya na binasahan din po siya ng kanyang mga rights under the Rome Statute. Oo. At binigyan siya pagkakataon through his lawyer kung ano ba ang kanyang gustong i-manifest sa pre-trial chamber. At lastly po, eh talagang i-schedule na po yung confirmation of charges, which is on September 23.
Ano yung mangyayari sa confirmation of charges?
Oo, malaking step to, ano. Siguro kung sa atin pa, ito yung ano, no, parang pre-trial, ano. Kasi doon po una ipapakita ng prosecutor na there's substantial basis to sustain the charges. At ang pinakagusto na ipakita ng prosecutor na mag-continue on to trial. Oh. Secondly, yun din pong pagkakataon din na yung defense po ay pwede na lang sagutin, pwede po na i-refute, pwede po silang presenta ng kanilang evidence on their defense. Pero klaruhin ko lang po, ito, hindi pa po ito yung panahon na magpa-present po ang prosecutor ng mga witnesses po.
Okay. Yung period na 6 months po, bakit ganun po katagal yung intay? And ano yung mangyayari in between?
Oo, within the practice naman po yan, ano, ng ICC, ano. In fact, I remember even some cases, ano, na parang 9 months. Oh, kaya okay po yan, reasonable time yan. Kasi remember, Christian, bibigyan ng pagkakataong maghanda both ang prosecution, ang atang defense, at even yung mga victims because they're an intrinsic part of this process. Oh, kaya reasonable time lang po yan, yung 6 months.
So preparation time yung 6 months for both parties and other stakeholders. By the way, nasa loob po kayo kanina, tama po ba?
Oh, nasa loob po ako kanina sa public gallery.
Kumusta yung Okay, kumusta yung atmosphere doon nung sinagawa yung first appearance or initial appearance ni Duterte? Of course, he was on video, no? Pero nandyan yung kanyang abogado, si Salvador Medialdea.
Oh.
Pero how was the mood?
Oh. Well, expectant ng mga tao kasi this is the first time again that in fact the <laughs> arrest warrant of the ICC was actually served. So very expectant. No? In fact, may mga Pilipino, mayroon din pong mga diplomatic community. Nakikita ko po, nandun po sila. And they're really also watching out for this very important case of international criminal justice.
Okay. Yung kanina 'no, based dun sa mga napanood namin dun sa ano, sa video, parang mukhang mahina itong si Duterte. Ganun ba talaga 'yan or jet lag lang? Ano bang basa niyo?
Oh, I think jet lag lang yun. Oo. Kasi Christian, in fact, pina-overnight siya, no, sa isang facility, ano. I think hospital, kasi para ma-check up po siya na he has the physical capacity to stand the rigors of trial. And in fact, na-confirm naman sa medical report at sinabi naman yun kanina. Kaya I think he's ready. But ganun talaga ang pre-trial chamber at ng ICC. They give their understanding of the circumstances. Nakaka-flight lang ni Mr. Duterte. Kaya yun, pina-online na lang. Anyway, it's within the substance of Article 60, the initial appearance.
Okay. Yung sinasabi ng iba na baka pwede raw mag-house arrest itong si Duterte habang nandyan sa The Hague, is that really an option? Is that really allowed?
Oo, malabo siya, Christian. Ano? Kasi remember, Mr. Duterte is under, technically, ICC custody. He's not under the custody of the Netherlands state.
Government, yeah.
Oo. Eh kung mag-house, ano siya, eh outside yun ng custody, legal custody ng ICC. Kaya hindi po basta-basta yan. Hindi yan kagaya ng Pilipinas. Ano? Actually, yan yung euphemism natin, no, for those accused who are actually powerful people. Ano? Pero dito makikita mo talaga patas po ang pagtingin ng batas at ng Rome Statute. And in fact, very comfortable po. The ICC makes it, gives a premium na comfortable po ang mga accused, comfortable po ang mga suspect, the well taken care of yung kanilang mental, emotional, physical, and spiritual health.
Eh, yung dinedemand ng kanyang mga taga-suporta, maski yung mga nandyan po no, namo-monitor ko, they want to bring him back dito po sa Pilipinas. Is that even part of the options realistically, since na-serve yung warrant sa kanya at under the custody na siya ng ICC?
Oh, that's really a very remote possibility because the Philippines is not anymore a state party to the ICC. At mahirap po, oo, kasi malalabas na naman siya sa territory, sa custody ng ICC. So I think that is very remote. Oo, very remote.
Kanina dun sa ano, nagmanifest itong si Attorney Salvador Medialdea ng circumstances ng pagkakaaresto kay Duterte. Tapos binanggit niya yung politika raw, 'di ba? Yung settling ng score. Ano ba naging tugon doon ng pre-trial chamber dun sa manifestation na 'yon?
Oh, wala namang substantive na tugon, ano? Kasi ni-reiterate lang nung pre-trial chamber yung procedure na this is just initial appearance. O if any manifestation or any substantive motion, that's actually during the confirmation of charges na, if ever.
Oo. And siguro gusto ko lang sabihin, I'll just refute that, Christian. Kasi I think we have a knack for politics. We want to make it always political. But this is not about politics. Let's remember also the 15,000 to 30,000 victims of the war on drugs. This is a question of justice for the victims of Duterte's war on drugs. Kaya hindi lang po ito, huwag na po nating isipin yung politika. Dapat front at center po dito yung mga biktima ng EJK sa Philippine War on Drugs.
Meron po ba kayong ano, mga kasama diyan, yung talagang mga biktima? Kasi ang ingay ng mga Duterte supporters din diyan, di ba? Pero may mga biktima po ba?
Oo, wala dito, Christian eh. Oo, kaya ako ngayon yung tumatayong parang representante po ng mga biktima ng war on drugs.
Ilan po ba yung nare-represent ninyo, attorney?
Oo, ganito lang, Christian, di ko masasabi ngayon ano, for security reasons ano. Alam naman napaka-volatile ng situation sa Philippines at nandun pa rin, overhanging pa rin yung security risk ano.
Okay.
In fact, that's one of the reasons na cited po sa arrest warrant kung bakit po nag-issue po ng arrest warrant kasi Mr. Duterte is still a powerful man. Nandun po yun sa arrest warrant.
Okay. Ako naisip ko, attorney, no, yung issue ng pagkakaaresto niya, yung pagdala sa kanya sa ICC, siguro valid from his perspective, pero in the bigger scheme of things diyan sa ICC at pagdating ng trial, is that really that important since nasa custody na siya ng ICC? O baka naman pinapalaki lang tong issue ng arrest?
Oo. To be very candid, Christian, I think they're doing it really for Philippine perception, for Philippine optics. Oo, kasi dito naman sa ICC, hindi naman yan importante. Hindi yan actually substantive na ground, ano. Oo. In fact, titingnan lang talaga, nandito na sa custody eh, at pa bang issue nun. Oo. At in fact, just to cite lang, ano, there's actually a doctrine under international criminal law. Oh, I'm going to be very technical. This is from the Eichmann Supreme Court of Israel doctrine. Oh, kasi si Eichmann, ayun, si Eichmann talagang kinidnap siya.
Yung hinanting.
Oo, doon sa Argentina ng Mossad. Oo, dito wala naman nangyaring ganoon eh.
Yung pinabalik sa Israel.
Oo, pinapunta sa Israel.
Oo.
At sabi ng Israel Supreme Court, mala captus bene detentus. However, whatever the means he was arrested will not affect the legitimacy and the legality of the criminal proceedings. In fact, that's a very, very sound doctrine under international criminal law. Mala captus bene detentus. At dagdagan ko lang, wala namang kidnapping nangyari kay Duterte.
Oo nga eh.
Napaka ano nun, public, di ba? <laughs> Anong kidnapping nangyari doon?
Oo.
At meron naman siyang abogado doon. Katabing-katabi niya nga ang abogado niya ngayon na nag-represent sa kanya sa ICC.
Di ba natawa yung iba dun sa kanina sa initial presentation or appearance nung hinirit yung kidnapping na yun, yung abduction ng abogado ni Duterte? Di ba na
O, hindi na lang ako tumingin, Christian, eh, kasi ano eh, parang focus na focus ako dun eh sa pagtingin sa proceedings eh.
Ito pala yung tanong ko dyan, di ba sir, pag sa ICC, you have to be registered as a counsel, no? Tama?
Yes.
So, si Medialdea, ano yun, na-register siya right away? Or dati na siyang registered kaya nakapag-represent siya kay Duterte?
Oh, hula ko lang to, hula ko lang to, Christian. I think because of the exigencies and urgency of the matter, baka nagkaroon siya ng emergency registration to the ICC list of counsel. Oo.
Pero do you get the sense that he's ready or up for the job? Diyan? Kasi sa highly specialized practice, di ba, international law?
Well, yan, hindi ko na masasabi. Oo, only time will tell, ano, and only the proceedings will tell. Oo. But I can really say it's also a highly specialized nga, international criminal law. Kasi hindi lang natin pwedeng ano, no, magamit na analogy yung ating rules of criminal procedure because they are very distinct. In fact, yung mga dokumento, una, kailangan alam mo yung Rome Statute. Dalawa, alam mo yung rules of procedure and evidence. Ikatatlo, alam mo yung elements of the crime. Ikaapat, kailangan alam mo yung regulations of the court. Oo, marami ka mong kailangan basahin.
Hindi ba kayo hinaharas pala ng mga Duterte supporters dyan?
Okay lang naman ako. Wala akong problema yan. Oo, freedom of expression.
Baka Oo.
Oo, kasi ganito lang, Christian eh. If they want to invoke freedom of expression, maganda yan. Protected yan under the EU Charter o European Charter for Human Rights. At gusto ko yung sabihin, sana nirespeto naman yung right to due process ano, ng mga suspects dun sa war on drugs. Ano.
Oo nga eh, medyo hindi medyo, sobrang ipokrito na biglang na-rediscover nila yung ano, value ng human rights and due process.
Oo nga eh. Oh, pero wala nang problema.
Na hindi naman hindi naman pinagkait sa kanila, pero pinagkait nila ng panahon nila.
Oo nga eh.
Oo.
Oo nga eh.
Pero na-deny pala isang ano no, isang hirit ni Attorney Medialdea, yung i-postpone yung initial appearance, tama po, ano? He wanted that to be next week.
Oo, kasi hindi umobra yan dito eh, sa International Criminal Court eh. Oo. Kasi ano lang naman to, initial appearance lang naman to. Oo, nandyan naman talaga yung suspect. Oh, suspect pa yung tawag sa kanya ngayon ha. Kasi wala pang confirmation charges.
Hindi pa accused.
Oo. Pag after nun, defendant na tawag sa kanya. Oo.
Okay.
Yun, hindi na umubra sa dito yun.
Pagkatapos ng ano, Okay. <laughs> Medyo ano, napansin namin, tama ba? Very swift and very professional yung proceedings eh, no?
Oo, ganun talaga pag International Criminal Tribunal. Oo.
Okay. Ang tanong ko, sir, so September 23, 2025 yung confirmation of charges. After that, what will happen?
After that, and we're hoping na it will continue to charges, to trial proper. So doon na po, magpe-present na po talaga full-blown ang prosecutor. So ilalatag na po ang mga witnesses together with the accompanying evidence, whether documentary, digital, or object evidence po. So doon na po magkakakitaan ng mga witnesses po.
Yung mga witnesses na kunwari, yung possibility na baka tinakot, umatras, na panghinaan ng loob, o baka pinatay o sinaktan, paano yun?
Alam mo, mayroon namang ano no, protection ano no, duty ang ICC ano. Kasi kung trial na eh natitrigger yung protection duty na yan. So may mga mechanisms naman sa ICC to protect the witnesses.
Eh, pero before that, baka natiktikan sila, di ba? Takutin yung pamilya nila, paano yun?
I think that's also within the protective duty of the ICC. Oo. So talagang yan kasi yung mga ano, Christian, eh, confidential siya.
O,
Hindi talaga natin malalaman yan, opaque yan for the benefit of the witness.
pero ubra ba dyan, attorney, yung mga deposition na kung sakali may nangyari man, di ba? Nandun na yung kanilang mga testimonya.
Oo, in fact, yung deposition, nag-work talaga yon even before pa nung ano no, arrest warrant ano. Pero mukhang I can only surmise baka walang mga deposition no, although I may be wrong ano. Oo, it's a possibility yung deposition.
Okay. Sir, last two questions. Alam ko, <laughs> baka nangangawit na kayo dyan, eh, but I really appreciate this interview.
Okay.
Unang-una, pagpasok ng trial, no, para lang malinaw sa mga tao, ano yung kailangan patunayan ninyo na ginawa ni Duterte, yung crimes against humanity of murder? Ano yung kailangan niyong patunayan?
Oo, una, kailangan patunayan na merong ano, polisiya. There's a state policy. In fact, organizational policy at state policy. Bakit organizational? Kasi DDS, organisasyon siya. Oh, mayor siya noon. Tapos ikalawa, state policy, nung naging presidente po siya. Ikalawa, kailangan po patunayan na because of that state policy, there's a widespread or systematic attack against the civilian population po. Oo. And with knowledge of that attack, so papakita na po dyan na malawak ang patayan po. In fact, dun sa arrest warrant, it's both the Davao at other locations in the Philippines. Although hindi pa nasi-specify ngayon kung saan mga locations sa Philippines aside from Davao ano. At kaya dun papakita yung mga specific cases ng patayan na link po sa state policy na pinairal ni Duterte.
So ano yung state policy? Paano patutunayan? Yung Oplan na double barrel, tsaka yung mga public pronouncements?
Oplan double barrel. In fact, nandun na yung ano, CMC, yung circular memorandum ng PNP na inisyu nung ano, July 1, I think, 2016. O yung 2016-0 6, if I'm not mistaken, na question din namin sa Philippine Supreme Court. Oh, so yun, yung Oplan Double Barrel. In fact, nakalagay doon yung sa arrest warrant, nakalagay doon yung neutralization, ano. Actually, doon yung ginamit sa Oplan Double Barrel na memorandum circular.
Okay. Sir, may nagpapatanong lang, paano kung mamatay daw si Duterte in the middle of the proceedings on trial? Obvious naman ang sagot doon, pero pakisagot na po.
Oh, well, the criminal liability, if any, is actually extinguished. Oh, nangyari din po yan sa Maguindanao Massacre.
Yeah.
Oh, so, yun. So, well, pero sa tingin ko, eh, he can stand the rigors of the trial. Kasi, yun, nagkaroon naman ng medical check-up sa kanya and I'm pretty sure it was a general medical check-up.
Ato, sir, finally, no? Does it mean na most likely Duterte is there for good, at least until the completion of the trial, kung sakali man siya ma-convict o ma-acquit?
Walang problema.
And ano ba yung mensahe nyo dun sa mga kababayan natin din sa Pilipinas, especially in the face of the what I call paawa narrative nito mga Duterte?
Oo. Number one, oh, sagot sa unang tanong mo, I think in the near future, oh, nandito pa si Duterte sa ICC custody. Ano? Kasi hindi lang siya basta-basta maalis eh, sa ICC custody. Oo. Ikalawa, doon naman sa paawa, oo. Tignan din po natin yung justice naman para doon sa mga kaanak ng mga namatay. 15,000 to 30,000 po. Naawa po ba tayo doon? Oo. Tignan lang po natin sa ganong paraan po yung big picture. And in fact, dahil masyado nang politicized sa Pilipinas, that's really the reason why dapat pumasok ng ICC at nangyayari na nga po ngayon.